Ayan, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi po. Good morning, good afternoon, and good evening po sa ating lahat. Ngayon po ay ating imumukbang. Yan, ang ating mukbang ngayon. Pero bago ang lahat, pabilis natin kay God ang ating pagkain. Salamat po God sa pagkain na sa harapan ko. Hiniling ko po God na kung binisyon ng mga permanent at pong lakas po. Sa pamilya ko, para sa lahat po. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo. Patawarin mo lahat ang aming pagkakamali in Jesus' name. Amen. Ayan. Ano pa ang gagawin natin? Sana lahat po tayo ay may kinakain. Sausaw natin. <laughs> Ito po ang style ko, sausaw. Mm. Mm.
Oh my god. Did you?
Mm. Alam niyo po, may kwento ng ganito eh.
Oh my god. Did you?
Yung isawsaw mo yung tinapay sa kape tapos iinumin mo. May Amerikano, magkukwento ako. Ito ay kwento lang. Mm. May Amerikano na tamang-tama na sa restaurant din na kumakain. Nagbe-breakfast din siya. Ngayon may kaharap siya sa isang table na Pilipino din. Pilipino. Ang in-order ng Pilipino is tinapay na yung semi pandesal ba. Tapos kape. Kasi breakfast yun eh. Tapos itlog na fry. Kasi ganun pag breakfast. Ngayon, di mag-umpisa na siyang ano, magkain ba. Ang una niyang ginawa yung, ito nga yung ginawa ko, sinawsaw niya yung tinapay. Eh di nakatingin yung Amerikano. In-ignore lang yung Pilipino. Basta nakatingin lang na parang nagtataka ba yung Amerikano. Siguro hindi pa siya masyado yung Amerikano na nag-adventure kung ano talaga yung ano ng Pilipino. Tapos nagtataka talaga siya. Tapos nung, ayun nga, <laughs> nung naubos niya na yung tinapay na sinawsaw niya sa kape niya, <laughs> yun, si, talagang ininom niya yung pinagsawsawan niya. Tapos yun, nagsalita daw yung Amerikano. Bakit daw yung pinaghugasan ng tinapay niya iinumin yung, iinumin niya, iinumin niya pa rin. Ay, pasensya po dahil mahirapan ako magtagalog ba dahil Ilocana ako. <laughs> Yun, nagtaka siya. Kaya nag, nagsalita yung Amerikano. Sabi niya, "Hey friend," sabi daw niya, na bakit mo ininom yung pinaghugasan mo ng tinapay? Kasi sabi niya nung una daw yung Amerikano, kasi in-explain nga niya, in-explain yung Amerikano, ang linis naman itong Pilipino na ito, kanya. Dahil hinugasan pa niya yung tinapay bago niya kainin. Pero nung natapos na yung, naubos na yung tinapay, tapos meron pa yung kape, ininom niya yon doon na bigla. Akala ko malinis yung, malinis yung Pilipino, sabi niya na, yan pala, madumi. <laughs> Sabi niya, loko. Ang dumi pala niya, ininom niya ang pinaghugasan ng tinapay. Pero hindi na niya alam na masarap kasi yung sinasawsaw.
Ah? Daw. Naging kaibigan niya na yung Pinoy at saka yung Amerikano. Tapos yun, napunta daw siya, nung nagbakasyon daw yung, kasi sa Canada, ano, ewan ko anong place yun. Sabi daw yung Pilipino, ay, Pin, ay Amerikano, na pag magbakasyon ka, kasi binigyan na yung some details ba. Pag magbakasyon ka, anuhin mo nga ako para sasama ako sa iyo. Sabi yung Amerikano sa Pilipino yun. Tama-tama naman magbakasyon siya. Inimbita sa probinsya. Kasi first timer siyang magbiyahe ba sa Pilipinas. Ayun, nakita niya kung ano yung uh, ginagawa natin. Yun, humanga naman daw siya. Humanga daw yung Amerikano. Dahil mostly ang ginagawa natin yung magkamay ba na kumakain. Ngayon, very proud daw siya sa mga Pilipino. Di ba? Mm. Ikaw ah, Amerikano. Mm. Buti na lang ano. Mabait talaga yung Amerikano. Pero sabi nga niya, nakakatawa yung, akala ko, ang linis-linis mo. <laughs> Hinuugasan mo pa yung tinapay bago mo kainin ah. Tapos yung pinaghugasan mo, inumin mo. Mm. Yun ang kwento. Kwento lang. Pero, to, yun ah. Pero may ganyang totoong buhay. Pero iba yung kwento, yung naga, yung Amerikano ba yung nagsalita siya ng hindi maganda kaya mag-away yata. May ganyan na kwento eh. Kasi nagsalita yung Amerikano ng hindi magandang words. So, so ko kasi, ko kasi yung sinasawsaw ba. May ano din, may iba ayaw nila yung sinasawsaw yung tinapay sa kape. Pero ako gusto ko. Hmm. Croissant. Binili ko to, kaya naka-ref ito eh. Pinainit ko pa. Hmm. Ilang pieces ba ito? Ano lang naman ito, konti lang naman ito. Kasi pag ginanyan mo yan, parang ganyan na kalaki. Ganyan. Kahit sa Pilipinas nga talaga, pag ano na, pa, mga pandesal, mga pandikuko. Kahit walang rice, yun ang kainin ko ng isang araw, okay lang. Hmm.
Mm. Yum, yum. <laughs> Tapos naman natin yung natira, oh. Mm. Ah. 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 Thank you, Lord. Ayan, salamat po ulit sa mga uh, sumisilip po sa aking munting channel. Those uh, new subscriber, all subscriber, thank you so much. Keep in touch. Bye. God bless us.